Ngayong araw mga boy, usong-uso na naman nga pala ang mga gagamba. Kasi nga nakita ko rin dito sa amin tuwing gabi nga ay sobrang dami ng mga bata na naghuhuli. Tapos mayroon nga silang dalang kanya-kanyang linti o flashlight. At yun nga ay para makahanap sila ng pangmalakasan at matatapang na mga gagamba. Kaya naman ito nga't nag-order na rin ako dito sa Shopee ng mga gagamba. Para nga may maipangtapat ako na matatapang na gagamba doon sa mga bata. Kasi nga imbis na maghanap pa ako sa araw ng gabi ng mga gagamba, tapos may chance pa nga baka ako ay matuklaw ng ahas. Eh eto nga't umorder na lang ako sa Shopee ng mga gagamba na kung tawagin nga ay pang derby.
Boy, boy, boy! Boy! Sino may gagamba dyan sa inyo?
Kami, kami.
Kami, kami, kami ng tatlo.
Ay, sino may pinakamalakas? Lalabanan ko. Ikaw talaga. Sino?
Aray, aray, aray.
Ikaw talaga? Ikaw na talaga, nasaan ang gagamba mo?
Ito, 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 ito.
Ay, yan na.
Ito.
Ah, naglalaban ba kayo?
Oo.
Ay, sige, lalaban din ako. Ano, papalag ka?
Papalag!
O, sige, game.
So, yun na nga mga boy, nasan eto na nga pala at nakahanap na nga pala ako dito na makakalaban ko dito sa mga gagamba kong nabili sa Shopee. Eh, so ito nga pala yung kanilang gagamba. Ano, pati nga ang gagamba niya? Ayan, anong tawag sa gagambang yan?
Sundalo.
Sundalo ba yan?
Oo.
Ba't may parang may mga marka sa ano, no? Eh, so ito nga pala. Oh, sige, ito lang yung gagamba ko ha. Ilalabas ko na. Wait lang. Itong isa muna ha. Itong ano lang. Itong isang to. Ayan, so itong black mamba ko. Tingnan nyo naman yan, oh.
Laki.
Ano? Malaki yan kay Jam. Mas malaki nga yan sa inyo, oh.
Tiyan lang malaki yan.
<laughs> Ay, akala ko ga pinakamalakas yan.
Ay, sige. Malakas talaga to. Kahit pa malaki yan.
Matitesting, matitesting.
Ah.
Parang lugi. Nangangatal na ako.
<laughs> Oh, sige, sige. Subukan mo ha. Tingnan natin kung talagang pinakamalakas yung gagamba mong yan dito. Or yung bili ko sa Shopee. Ano? Napitik, napitik agad.
Sapot.
Ano na yung gagamba mo?
Huwag lang malalambog.
Ala.
Ano pang palalaban nyo? Parang bading ata. <laughs> Ay, ayan, nataas na sila. Ano na? Nasa na? Ayun oh, ano?
Ano? Aray.
Pakain lang ata yan dito sa gagamba ko.
Ang laki naman eh.
Ayan. Tingnan natin ha. Talaga siya yung magwawagi. Ano yun? Natakbo na yung ano mo.
Ang laki naman ng iyo.
Ano?
Di match.
Pinipitik lang. Ay, dito sa isa kong gagamba.
Sige.
Sige.
Ay, aray ko po. Match yan.
Dito sa isang gagamba ko. Tanggal, tanggal yung isa kong gagamba. So yun na nga mga boy, napapalitan natin ng gagamba.
Yeah.
Yeah.
Sige.
Ayan.
Yung dalawang yun ang match. Ay,
Oh, ayun, dito sa isang gagamba. So ito namang gagamba kong isang nabili nga sa Shopee is tinatawag na
Sarento.
Ano ba to?
Sarento.
Oh, Sarento nga yan, oh, Sarento.
Oh, malaki yun eh.
Ah, may marka pa oh.
Kaya nga, Sarento yan. May marka. May marka
Ah, mas lugi ata. Laki.
Hindi, lugi nga yung akin sa inyo oh.
Lugi! Ay, ang haba ng kalis niya.
Oh, ayan, tingnan natin kung talaga sino mananalo sa mga gagamba ko. Talagang malakas yung gagambang mga nabibili sa Shopee, ha. Ayan, umipot pa siya. Yan na, oh. Ayun!
Yun.
Ano?
Ayan.
Pakain na natin.
Wala.
Natakbo, bading ata yung akin.
Mahina, mahina yung gagamba nyo.
Testingin natin yung iyo, pareho.
Wag. Ayan.
Bading pala to, bading.
So yun na nga mga boy, no? So grabe, sobrang lakas nga pala talaga ng gagamba na nabibili sa Shopee. So sa mga gusto nga pala dyang lumaban ng gagamba is ayan, pumunta kayo dito sa amin at labanan nyo itong mga gagamba kong nabili sa Shopee.